Lo, ba't ka nagtatago dyan? Sino yan? <laughs> Ba't ka nandyan? Ha? Ba't ka nandyan? Kangkard? Ba't ka nandyan? Ha? Ba't ka nandyan? Ba't ka nagtatago? Ano?
Ako.
May mga ano pa ng turon ah. Gutom siya. Hindi siya nag-almusal, guys.
Wow.
Ka. Ka. Harold. Ito na, mahiya. <laughs> Bumalik ka na naman dyan. Ka bumalik dyan, ha? Hmm? Ba't ka bumalik dyan? Tara na, uwi na tayo. Tayo mo umuwi. Ha? Halika na. John Carl. Dali na. Sige, tago ka.